Ayan. Hello, hello, hello guys. Pauwi na ako sa aking apartamento. Ayan. Ito yung dinadaanan ko. Ayan. Dumi-dumi na ng ano, snow. Dumi-dumi na dyan, oh. Ang taas dun, oh. Grabe. Pauwi na ako. Ah, ito, ano to, simbahan. Simbahan to, guys. So, ayan. So, dito tayo papasok. Dito tayo papasok, guys. Yan, pababa yan doon. Dulas pa rin tong ano na to. Dulas pa rin tong daanan. <laughs> Ang cute na, no? <laughs> Ang cute ng bahay, oh. Nilagyan nila ng mga presepe. Si Santa Claus. Ay, ay, ay. Kaloka. Kahit na naka-shoes ka na. Ang cute. Ayan. Doon yung ano, mga nag-i-skate. Andun sila. Ayun. Andun yung kaibigan. Mga nag-i-skate pababa, oh. Nakakatakot maglakad. Taran, taran, taran. Isang beses na akong nadulas. Ayaw ko nang madulas ulit. Ay, ay, ay. <laughs> Ang cute ng bahay. Diba? Ang taas, ang taas. Hindi nyo masyadong mahalata yung mga ano, tao kasi para silang langgam. <laughs> Para silang langgam gumagalaw doon. Hindi tayo makabilis ng lakad. Hindi tayo makabilis ng lakad. Kasi ang dulas ng daanan.
Cute ito, parang ano siya, may maliit na agos ng tubig. Diba? Sarap maglakad, kaya lang nakakatakot. <laughs> Nakakatakot. Ang cute. Linaw ng tubig, oh. Linaw ng tubig. Sino kaya? Doon yung tram. Yeah, uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Diba? Uwi na yung mga ano, gutom na, uwi na yung mga nag-share. Share. Share. Pag sa Italian, share. Share. Pero hindi siya masyadong malamig. Hindi siya masyadong malamig ngayon. May araw. May araw. Tapos, ang ganda doon, oh. Ang ganda mo po doon na maglaro. Diba? Ano ba yung apartamento? Nakalimutan ko na. Ay, yun. Yun yata. <laughs> Kalimutan ko kung saan na ako. Ano? Ayun. Oh, diba? Sarap lang maglaro. Ay. Isusulat ko. Susulat nga tayo ng Miss A. Gawa tayo ng Miss A, diba? Ay. Ay, nalaglag. Ching, ching. Eh. Oh, diba? Alright. Done. Diba? Meron ano dyan si Miss A. Ay, uwi na tayo, uwi na tayo. Vieta. Vieta sa grass. Ang dulas talaga ng daanan. Ang dulas talaga ng daanan.
Ayan sila, oh. Nakikita niyo yung mga ano, para silang langgam. Ayan. Ay, ay, ay. May araw siya kaya natutunaw sila, natutunaw sila ngayon. Paunti-unti. Sarap mag ano, no? Gawa ng halo-halo. <laughs> Ayan guys, andito na ako. Nakatakot pa rin dito kasi madulas yan. <laughs> Kaya hindi tayo makabilis ng lakad. Ah, diba? Ito ang aking apartamento kung saan ako nakatira. Ayan, thank you guys. Happy holiday everyone. Ayan. Diba? <laughs> Binutasan nila dyan. Naglagay sila siguro ng wine. Ayan. Home sweet home. Casa Dolce Casa. Kunin natin ang ating susi. Ating susi. Ayun. So, bye guys. Ayan, nakita nyo kung saan ako ngayon nakatira. Ayan, diba? Bye! Happy holiday everyone!